Sinong willing matuto ng piano? Sinong gusto matuto ng piano? Sinong gusto matuto ng piano? Magandang hapon, mga bata.
Magandang hapon po.
O, sino pong nakakapanood doon sa G C? Okay. Ilan kayo? two, four, six, eight, ten, twelve, fourteen, sixteen, seventeen. Ako muna ay may balita sa inyo. So, kayong lahat ay lahat estudyante, siyempre. Lahat ay marunong din bumasa at masipag. Ngayon, ang good news ko sa inyo, sinong willing matuto ng piano? Sinong gusto matuto ng piano? Sinong gusto matuto ng piano? Sinong gusto matuto? Hands up! Tayo! Taas ng kamay. Kuya. Kuya.
Uy, ayaw daw po.
Taas. Quincy, hindi ka? Ayaw matuto. Ikaw, Mel? Okay. Sige, tatlo ang ayaw. Ikaw?
Ayoko na.
Ah, ayaw din si Kim. So, apat. Okay. Balang araw, pag natuto na po tayo sa lahat ng kanta, o baba mo na ang kamay. Pag natuto na tayo sa lahat ng kanta na sinishare o tinuturo ko sa inyo, ay magkakaroon na tayo ng pag-iinsayo ng piano. Oo. Wala pong bayad. Ang kailangan nyo lang, tiyaga, at kailangan ay nasa hard work, kumbaga. Kung gusto nyong matuto, nandito ako, si-share ko sa inyo. Dahil, yun nga po ang sinasabi ko, habang kayo po ay pausbong pa lang, ano, ay dapat ay marunong na kayo sa mga ibang bagay tulad ng music. Ang pagkanta po ay madaling, ah, aralin. Ano? So yung boses nyo maganda dahil hindi pa kayo dumaan sa pagkaka... Dadaan din kayo sa pagkabinata. Yung mga boses po ninyo ay mag-iiba pa sa sunod na mga taon. Ano? So ang focus natin ngayon ay ang matuto tayo sa mga kanta. Once po kayo ay natuto na sa mga kanta, tuturo ko na sa inyo yung mga basic chords sa piano. Gusto nyo ba?
Opo.
Okay. Kasi sunod na araw, gusto ko ako ang magli-lead sa inyo, magkukumpas, at merong isa, uh, salitan kung kayo'y matuto na sa pagpapiano. Kung napapanood ninyo sa mga Bisaya version ng mga kanta, may mga bata na marunong tumugtog kasing edad ninyo. Oo. At yung nagtuturo sa kanila ay babae.
Pag gusto mag-beat o mag-lead yung babae na matanda na, ay nagbi-beat siya. Tapos yung mga bata yung nagtutugtog. Ano? So sabay-sabay sa G C, kung sinong active sa G C, kailangan active kayo sa G C. Dahil sa sunod na mga araw, magsisend ako ng lesson. Yes. May online class tayo doon. Oo. Magsisend ako ng mga basic chords. Pag once natuto kayo doon sa basic chords, pwede na kayong tumugtog. Yes. Oo. Yun lang po ang good news kasi sa inyo. Wala po itong bayad. Dahil ako natuto po ako sa pagtutugtog na wala rin siyang bayad. Susukli ko ng free. Oo. Kaya sa mga hindi nag-hands up, hindi lang habang bata kayo ay nasa talento nyo lang yung pagsusulat, pagdo-drawing, kung ano pa ang talent ninyo, sa math, sa pagdating sa college ay magagamit nyo ang pagkanta. Yes. Oo, lahat. Music. Yung iba dyan, varsity dahil basketball, marunong sila. Yung iba dyan, varsity dahil sa volleyball, marunong sila. Sa chess, marunong sila, varsity sila sa mga universidad. Yung iba ay sumasama sa University of Santo Tomas sa mga korale. Oo. Kasi marunong silang kumanta. Bata pa lang sila ay nahahasa na sila. So, yun, yun lang yung good news ko para sa inyo. Ano? Taas ang kamay sa gusto, matuto magpiano. Oh, tumaas na si Kim. How about the three? Quincy? O sige, pag-isipan ninyo. Ako po ay magsisend sa G C ng announcement para po dun sa inyong magulang. Ang gagawin mo natin sa online, baba ng kamay. Ang gagawin po natin ay through online muna. Ituturo familiarization doon sa mga chords. Madali lang siya, promise. Ah. Natuto ako mag, ah, magtugtog second year high school. Kasi second year high school lang din ako tinuruan. Oo. Okay? So, yun muna ang good news ko sa inyo. Okay?